Tapos sana itong nasa right side, na itabi pa ng konti.
Opo.
Itong tricycle naman, kung anong pwesto ng kotse, yun din ang pwesto niya. Forward ka na konti, ma'am. Gawan natin ng paraan. Forward ka na konti, konti lang. Kahit ito, nakapark din sa right side eh. Pag buwelo ng konti, lipat ka na ng left, ng dahan-dahan. Manibela siyempre, papunta na ng left. Yun! O, ikaw na. Priority ka na. Buwelo na. Double parking na kasi. Andito nga ng kalsada eh. Pwede naman kasi tabi, isiksik ng konti dyan sa may shoulder. Para nakakabuelo naman.
Hmm. Bibili siya, sir, ng ano.
Ang sikreto ko lang kasi sa parking, yung hindi ka makakaabala. Yan ang unang iisipin natin. Pag pumarada ba ako dito, hindi ba ako makakaabala?
Oo.
Wala ba maapektuhan? Yun lang naman eh.
Siya na lang.
Yan ang tinatawag pong double parking. Iyon. Nagbibigay lang ng warning. Friendly busina lang para maging aware na paparating tayo. Ito, maraming ditong reblocking, ma'am ha. Susundan mo lang kung saan sila dadaan. O kaya may mga hazard marker naman, may arrow naman po yan kung saan tayo dadaan. So, siyempre kapag may construction site, mabagal lang. Kung anong dadaanan ng motorsiklo sa unahan, doon din tayo dadaan.
Sure.
Hindi mo tatamaan yan, ma'am. Okay lang naman.
Pwede po. Okay lang.
Little right na. Lilipat ka ng right. Di mo maluwag yung right side?
Oo.
O, sa right side tayo, ma'am. Kasi mas maluwag sa right. Ayan. May space para sa atin.
Okay.
Okay.
This is my lane.
Oh, yes. Ito naman ang linya mo.
Parang ganun.
Basta wag lalampas sa hati sa gitna. Tapos right side, babantay mo rin. Eh, may truck na nakapark sa way natin. Mag-signal ka, nalilipat ka ng left. Check mo lang kung pagbibigyan ka kaagad. Kung hindi, tigil mo na muna sa likod ng truck na may distansya. Kasi hindi tayo magkakasya kung sasabay mo. Ayan, pwede na. Lipat ng left. Alright. Then straight ulit. Mag-iingat lang kasi marami tayong estudyante sa part na to.
Oo nga po.
School zone pa rin po ito. Okay. So, saan ka pa pwesto?
Kanan?
Sa right side ulit. After ng tricycle o kaya ng kotseng yan, lilipat ka ng right. So, pasok mo dyan sa part 10 after itong kotseng to. Nang dahan-dahan lang. Sige, magkakasya ka naman, ma'am. Maluwag naman po.
Saan?
Dito lang, ayan o. Diretso mo yan.
Ito?
Iwas ka lang ng konti sa kanan.
Okay po. Nakikita.
Apo.
Tama po.
Okay, tama po. Okay. And then straight ulit. Pwede mag-accelerate. Iwas lang sa mga naglalakad sa right side. Very good. Tuloy-tuloy.
So may mga hazard marker ha, may mga construction site.
Mhm.
Pag medyo confusing, kung may sasakyan rin naman sa unahan, gayahin mo lang kung saan sila papasok.
Yep.
Okay. Siyempre wala na ditong semento. Keep left na ng konti.
Mhm.
Kung saan dumaan yung tricycle, doon ka din dadaan. Alright. This is it. Diretso ulit. Downhill driving yan. Pababa. So pag pababa ang kalsada, wag ho tayo tumapak ng gas pedal at lalo pong bubilis. Kailangan yung paa natin nakaabang na sa brake pedal o brake cover para kung sakaling kailangan bumagal o huminto, nandun ka na kay brake. So lahat ng nasa right side nakikita nyo ma'am, pakiiwasan po, pakilayuan, lalo na motorsiklong ito kasi wala naman pong driver yan. Lalayuan mo. So babantayan talaga natin yung kanan natin. Lahat kasi nasa kanan ang mas abala kaysa dyan sa opposite direction mo. Okay. So pinipigilan ng konting brake kasi pababa. Ay, lahat na nakikita mong nasa right side, nasa gabal, lalayuan po natin yan. Sige lang, tuloy mo lang ma'am. Basta huwag kang lalampas sa hati sa gitna. Kung hindi naman tayo magkakasya, pwede ho natin itigil at hintayin natin silang mauna. Okay. Palagay mo ma'am, hindi pa kaya tayo mahuhulog sa right side?
Hindi naman.
Hindi naman. Hindi marunong ka na magtansya, alam mo na eh. Itong motorsiklo, lalayuan natin ng konti yung nasa right na yan. Good. Okay, tapos balik ka rin sa linya mo. Eh medyo papaakyat. Kailangan mo maggas ng konti kasi hindi naman yan aakyat o aahon kung hindi ka magagas. Very light lang. Konting power lang. Good. Tuloy-tuloy mo lang kasi driving uphill tayo, papaakyat yan. Okay. So napakaganda ng control nung paa kay gas pedal. Kontrolado niya yung kanyang pag-akyat, dahan-dahan o gapang-gapang lang. Right side ma'am na tricycle, pakilayuan ng konti ha. Very good. Yun ang control oh. Consistent lang yung takbo namin oh. Gradual lang oh. Keep right ng konti ma'am. Tapos pakiready na po yung signal light to the right kasi magra-right na tayo. One way po kasi yan. Tapos bagalan ho natin bago dumating sa corner. Parang sa test track, di ba kanina?
Mm.
Bawat kanto, matibay ang nasa harap mo. Let's go ma'am, di bale? <laughs> <laughs> Oh, yun, napasagot.
Ang galing ni kuya, hindi man lang nag-ano.
<laughs> Nakasignal ka na ng right, pabagali mo na ng konti. So magra-right po tayo, pwede mo gamitin yung pansamantalang reference natin ha. Kasi corner lang naman yan. Kung ano ginawa natin sa test track, yun din po ang gagawin natin dito. Pagkakaiba lang po, meron na tayong makasama. Turn, now na. Habang gumagalaw ang sasakyan, sagad to the right, abangan yung ating 12 o'clock position, babalik sa straight. So lahat ng sasakyan na nakikita mo sa right side, lalayuan nyo po yan. Okay. Very good. So yung tricycle, lalayuan nyo rin po yan. Pwede ka mag-gas ng konti ma para medyo bumilis naman po. Pag straight, pwede mag-gas. Basta pag yung cornering, no need mag-gas. Tapos balik ka sa original lane. Okay. Pakibalanse po ulit. Signal light left, kakaliwa naman po tayo. So mag-apply na ho tayo ng konting brake kasi babagal ka po, ma'am. May kasalubong ka pa naman. So hintayin muna natin siyang makalampas kung siya papunta dito sa atin. Oh, hindi siya nag-signal pero papunta siya ng kaliwa. Let's go, mauna ka raw ma'am. Nagsisenyas na. Okay, ikutin mo agad yung manibela mo. Okay, tama na muna po yan. Huwag mo isagad kasi may sasakyan dito sa left side. Very good. Yan. Iba kasi ang sitwasyon ngayon eh. Hindi pareho kanina sa test track eh. Okay, lahat ng nasa kanan, lalayuan natin. Pag tuwid na, iwasan lang po yung dalawang sasakyan dyan, keep right ka lang ng konti. Tapos pwede ka mag-gas para medyo bumilis ng konti. Ang mata natin tingin sa malayo, silip din sa likod ng mabilisan ha. Pero ang focus mo pa rin harapan. Kung may nakasunod man sa iyo, ang focus mo sa harapan. Yung mga nakasunod sa iyo, naiintindihan nila kung bakit mabagal ka. So stay on your lane. Stay ka muna dito. Pag malapit ka na sa truck na yan, mag-signal ka na may plano ka mag-left. Signal ka na may plano tayo mag-left. Okay, lipat na tayo ng left bago man lang dumating sa truck. Dapat kasi pag may iniiwasan, malayo pa lang, papalayo na. Good. Lahat na nakikita mong sasakyan sa right side, lalayuan niyo po yan ha, kasi yan po ay unattended, wala pong driver yan. Okay, pwede ka mag-apply na konting gas. Lahat ng nasa right side ay lalayuan niyo po ha. Alam mo naman dito, siyempre wala na tayong parking. So nakapark sila sa labas. Yung main road nila, ginawa nilang parking. Intersection approaching. Check lang natin ha. Mukhang libre naman, diretso lang po. Mabilis na lang tingin, kaliwat kanan. Tapos dahan-dahan ka lang tatawid.
Mhm.
Kita mo naman eh, hindi naman siya blind eh.
Mhm.
Diretso pa rin tayo. Kasi this way, one way po yan, diretso lang tayo.
Mhm.
Medyo pababa ulit ha.
Mhm.
Pero keep right ka na ma'am kasi ang kalsada natin sa kanan. So pag downhill, naka-brake cover, nakaabang yung paa kay brake pedal, para kung sakaling bumilis, nakapwesto ka na kay brake for safety.
Pababa lang naman po yan. Panis, di ba? Kayang-kaya, oh. Kanina test track. Eto ngayon, public road na kami. Marami nang kasama. Alright. Sasakyan sa kaliwa, lalayuan mo na lang yan. Good. Spillway ang tawag po dito sa ganitong klase ng kalsada kasi pag mataas ang tubig, nagkakaroon po ng tubig sa lugar na to. So spillway ito. Okay, keep right lang, ma'am. Right side lang tayo. May hati lagi yan sa gitna. Pag papaakyat naman, mag-a-accelerate ka dyan. Kailangan mo ng konting gas kasi papaakyat yan, ma'am. Pero pareho ng ginawa mo kanina, gradual lang din po pagtapak sa gas pedal. Hindi naman natin tinatapakan na sobrang lalim. Pareho ng ginawa mo kanina. Gusto ko yon. Ang dahan-dahan lang sa umaakyat. Okay, accelerate. Konti pa po para may power. Very good. Alright, this is it. Driving uphill naman.